Ang tawag sa challenge na to ay Iwasan ang Bote Challenge. Love! Halika dito, may gagawin tayo. Gusto mo ba ng pera?
Ah, sige. Ano yan?
Nakita mo to?
Ah, bote.
Oh. I-challenge natin ngayong araw. Lalagokin mo to ng walang hinga.
Buwang ka. Mamatay ako.
Oh, ayaw mo no, manalo ka ng pera.
Ah, gusto mo ako mamatay, ha?
Ang gagawin mo kasi dito, di ba nakasabit siya? Kailangan mo siyang hiwain gamit yung brace mo. <laughs>
<laughs> Kaya ba yun ang brace ko, loko?
Hindi, ganito. Ang tawag sa challenge na to ay Iwasan ang Bote Challenge. So, sisisuin ko yung bote, ilagan mo ah. Sige, ilagan mo. Yan. Bakit tatalbog?
Wow. <laughs> May tatalbog talaga.
<laughs> So, dapat di ka tamaan ito.
Ah.
Pag tinamaan ka, wala ka ng premyo. So, ang premyo natin ngayon, tumataginting na 5 milyon.
Ah, sige. Kaya-kaya ko yun. Alam ko naman mananalo ako.
O, sige. Simulan natin to.
Okay.
Okay. Let's go!
Okay na?
Ready, get set, go! Ayan, sige! Oh, kaliwa! Kanan! Sige! Ilagan mo!
Uy, ang galing ko ah. Hindi ako tatamaan ah.
Okay, okay, sige, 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 sige. Okay na, goods na. Sige, pwede mo na tanggalin.
Ah, pagod ako. Pagod ako.
<laughs>
Ano naman yung bote? Eh di manalo ako niyan. Wow.
Hindi ka. <laughs> Wala namang bote.
Parang lakas mo sa'yo sa ere.
Ano yung talbog?
Pinagtripan mo lang ako eh. Oo, tatapakin kita eh. Dapat ikaw din. Hindi ako papayag na ako lang.
Hindi, ayoko na. Baka pagtripan mo ba ako eh.
Hindi yan. Gagawin ko 10,000. Gagawin ko 10,000 yung premyo.
O pag nilaga ko, 10,000.
Oo!
O, sige, sige yan.
Ah, sige.
Deal yan ha.
Oo, deal yan.
Baka, huwag mo akong pagtripan na. Baka pagtripan mo ko.
Hindi. Sisihin ko talaga. Hindi ako kagaya mo. Madaya.
<laughs>
Ah, ito na. Ready ka na, love?
O, sige. Ready na.
1, 2, 3, go!
Ay, ay, ko. Bakit? Ang daming tama naman yan. Ay, ko. Ay, ko. Ay, ko. Ay, sakit. Ay, ko.
Tamaan ka lang! Isang minuto, puro tama ka.
Aray ko.
Oo! Oo!
Ayoko na.
Kanan!
Ayoko na. Teka lang. Sabi ko na eh. Kaya pala ang daming tama eh. Pinupukpok mo ko.